Good morning, guys. Hi. Bye-bye. Love you. Ah, lamig. Sama kayo sa akin, Uber tayo. Tayo magpa part-time ng mga 2 hours lang kasi may lakad kami ngayon eh. Eh sayang ang kikitain natin sa yan ang ating pang-Uber. Setup lang ako, wait lang.
Don't stop. I'm ready, I go. Baby, don't stop.
Lamig na ewan. Hindi maintindihan. So ayan, tara. Dalawa gamit kong cellphone kasi yung iPhone ko hindi kasya sa cellphone holder ko eh. Kaya nakikiconnect na lang ako dito. Ayan, online. Or kahit online na ako, babiyahe pa ako 30 minutes. Who's that? I'm taking a video. Hi. See you later. Bye-bye. Love you. <laughs> Epal. So, biyahe tayo 30 minutes, tapos doon na papasok yung mga Uber. Mga order. Let's go. So, ayun na nga guys, may pumasok ng order. Ayan. 3 items. Magkano siya? Kalimutan ko. Mamaya, pakita ko na lang sa inyo. So, ang pipick upin natin ay ramen. Tara. Wait lang. Ay, girl. Hindi ako marunong mag-vlog. Konnichiwa, Uber Eats desu. Bango wa F306D. So, kaya ako bumiling top box sa Pilipinas para pang Uber, di ba? Next. Confirm pick up. Confirm pick up. Y252, apartment 201. Okay. So, ayan guys. Deliver na natin yung dala nating food. Oh, ito pinaka-ayoko eh. May hagdan, walang elevator yung apartment.
So, sa 201, leave at door. Malamang 202 yan. Dito tayo. 202. 201. So, iwan lang natin dyan. Tapos, take a photo. Okay. Submit. Ganun lang kasimple. Delivered. So, yan. So, yung deliver natin na yon, kumita tayo ng 1,179 yen. So, roughly 500 pesos in siguro 15 minutes to 20 minutes. So, ayan. Tara, biyahe pa tayo. Ito yung mga pula. Ibig sabihin, malakas dyan. So, pupunta tayo ngayon dyan. Let's go!
Don't stop. I'm ready, I go. Baby, don't stop. I'm ready for you. Ready, okay. I'm running to the call.
Dalawa pick up natin ngayon. Isang McDo, tsaka isang Cocos. Minsan, nangyayari talaga. Isang order, dalawang pick up. Medyo hassle. Pero okay lang kasi nakatunganga.
Wow. Making right still. Relation. Are you ready for your destiny? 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 Are you ready?
So yan, dito na tayo sa McDo. Hindi tayo nagtanggal ng helmet dito. Ano sila maarte. Pick up tayo. So sir, Uber Eats.
Hi. Hi. So ayan, kita nyo dalawang pick up, so medyo puno yung likod. So desu.
かっこいいですね、これ。
Ah, arigatou gozaimasu.
高かったですか？
これもフィリピン。
へえ。
うん。
でもちょっと小さいですね。もっとでかかったら。
55キロ。あ、リタ。はい。じゃあ、お疲れ様です。 <laughs> May ka-Uber din tayo. Ayan, deliver tayo McDo. Mayaman yung pag-deliver natin. May pa-elevator sila, madam. Okay. Ang hirap. Ang hirap pala nang nagbibideo tapos nag-u-Uber. Tangina. <sighs> Maya na lang. Bye-bye. So ayan guys. May dumadating. 3 kilometers, 700 yen. Accept. Tapos yung kanina, dalawang deliver pero tinan yung kinita natin, 864 lang. So paiba-iba talaga yun. Depende lang. So tuloy-tuloy ko lang to. Mamaya pakita ko sa inyo kung nakamagkano tayo. In 2 hours, mga ganun. Medyo busy na eh. So tuloy-tuloy muna ako mag-Uber. See ya. Hello guys. Hello guys. Ito na ako. Pagod na. So, ayan, nakakotse na ako. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. So, ito yung kinita natin sa Uber ngayong araw. Wait lang. So, ngayon, 3 hours tayong nag-Uber. 11 trips sa 7,300 yen. So, hindi ko alam kung magkano yun sa peso. So, mga 3,000 siguro. Hindi na masama, di ba? So, pero hindi araw-araw ganyan. So, ayun lang. See you. Hi, Kiara. <laughs>